Sa unang tingin, walang nagbago. Pero alam ni Jiang Yi na maaaring mapanlinlang ang panlabas na anyo. Maaaring hindi magbago ang itsura ng isang tao, pero ang nasa loob niya ay maaaring lubos na nag-iba. Pagkakita pa lang sa kanya ni Yang Shinshin, agad itong tumakbo palapit at niyakap siya ng mahigpit. "Teacher Liang, ayos ka lang ba?" tanong niya ng may kasabikan. Gusto rin sanang itanong agad ni Jiang Yi ang tungkol sa eksperimento, pero nang mapansin niya sina Deng Yuanbo at Lian Cheng na nasa malapit, nagpasya siyang maghintay. Sa halip, lumapit siya kay Liang Yu ng kalmado. "Kumusta ang pakiramdam mo? Ayos ka na ba?" tanong niya. Itinaas ni Liang Yu ang ulo niya at tiningnan siya sa mata. Ngumiti siya ng bahagya at tumango. "Mas maganda ang pakiramdam ko. Talagang kailangang pasalamatan ko si Ginoong Deng sa kanyang tulong," sagot niya. Naisip ni Jiang Yi, mukhang mas lalo pang lumakas si Liang Yu. Dahil may ibang tao sa paligid, hindi na siya nagtanong ng marami. Sa halip, lumingon siya kay Deng Yuanbo at ngumiti ng magalang. "Ginoong Deng, maraming salamat." Ngumiti si Deng Yuanbo at sumagot, "Ito ang napagkasunduan natin. Sinabi ko naman sa iyo, kung mapipigilan mo ang eclipse, pare tayong makikinabang." Tumawa ng bahagya si Jiang Yi. "Dahil sinabi mo na rin yan, hindi na ako magpipigit." Habang tinitignan niya si Liang Yu, biglang may pumasok na ideya sa isip niya. Paano kung ang buong koponan ko ay mapalakas din ng pamilya Deng? Hindi ba't magiging mas malakas kami kung ganoon? Dahil dito, napagpasyahan niyang itanong ito habang kailangan pa siya ni Deng Yuanbo. Nakinig si Deng Yuanbo at mas lalong lumapad ang kanyang ngiti. Sa puntong iyon, lumapit ang kanyang butler, si Lian Cheng, upang magpaliwanag. "Ginoo Jiang, baka hindi niyo alam kung gaano karaming mapagkukunan ang kailangan upang mapalakas ang kakayahan ng isang tagalabas," sabi ni Lian Cheng. "Hindi lahat ay kayang tiisin ang proseso ng mga eksperimento." Napabuntong hininga si Jiang Yi. "Ganun ba? Alam ko namang hindi ito magiging ganoon kadali." Ngunit ngumiti si Deng Yuanbo. "Hindi namin sila kayang gawin kasing lakas ni Teacher Liang sa maikling panahon, pero maaari naming mapalakas ang kanilang pisikal na kakayahan at mapahusay ang ilan sa kanilang abilidad." Bahagyang tumango si Jiang Yi habang pinag-iisipan ang mga posibilidad. Hindi niya talaga inaasahang makakakuha agad ng oong sagot, nagtanong lang siya ng pabiro. Hindi rin siya nagtagal, nagdahilan na lang siya at umalis kasama ang kanyang koponan. Hindi naman sila pinigilan ni Deng Yuanbo. Sa halip, magiliw niyang inutusan si Lian Cheng na ihatid sila palabas. Nagpaayos pa siya ng sasakyan mula sa pamilya Deng upang ihatid sila pauwi. Bago tuluyang umalis, iniabot ni Deng Yuanbo kay Jiang Yi ang isang gintong pendant. "Kay Deng Shentong ito," sabi niya. "Kapag suot mo ito, mas magiging madali ang pakikipag-ugnayan mo sa God Team."
Napahanga si Jiang Yi sa pagiging maingat ni Deng Yuanbo sa kanyang mga galaw. Pero sa kaloob-looban niya, alam niyang hindi niya kailangan ng anumang sagisag ng kapangyarihan upang makuha ang tiwala ng kanyang koponan, may sarili siyang paraan ng pamumuno. Sa loob ng sasakyan, habang pauwi, hindi muna masyadong nagtanong si Jiang Yi kay Liang Yu dahil kasama pa nila ang driver ng pamilya Deng. Pero pagkapasok na pagkapasok nila sa bahay, hindi na niya napigilan ang kanyang pagkamausisa. Ano nga ba talaga ang ginawa sa iyo ng pamilya Deng? Tanong niya, puno ng pananabik. Gaano ka kalakas ngayon? Ayos lang ba ang pakiramdam mo? Napangiti si Liang Yu nang makita ang sabik, ngunit bahagyang nag-aalalang ekspresyon ni Jiang Yi. Matindi ang eksperimento, sagot niya. Ipinasok nila ako sa isang malinaw na silid na parang salamin. Tapos, tinurukan ako ng kung ano-anong gamot at isinailalim sa mga kakaibang proseso. Habang inaalala ang nangyari, bahagyang nanginig ang kanyang katawan. Pakiramdam ko, para akong muling isinilang. Hindi lang basta lumakas, parang binago ako ng buo. Sa loob lang ng 3 araw, parang napalitan ang balat ko. Kahit ang dugo at mga laman loob ko, nagbago ng malaki. At dahil kailangan kong manatiling gising sa buong proseso, ang sakit ay hindi kayang tiisin ng isang taong hindi handa. Biglang naging seryoso ang kanyang mukha habang nagsasalita. Napalunok si Jiang Yi. Ganoon ba talaga kasakit? Tanong niya. Tumango si Liang Yu. Kung mahina ang katawan mo o hindi matibay ang isipan mo, maaaring mamatay ka sa proseso. O mas malala pa, baka tuluyan kang mabaliw. Nang marinig iyon, dali-daling lumapit si Yang Xinshin at mahigpit na niyakap si Liang Yu. Teacher Liang, hindi ko alam na dumaan ka sa ganitong hirap, sabi niya, puno ng pag-aalala. Labis niyang hinangaan si Liang Yu, hindi lang bilang guro, kundi bilang isang mabait at matatag na tao. Natahimik si Jiang Yi, nang unang banggitin ni Deng Yuanbo ang eksperimento, hindi niya kailanman sinabi kung gaano ito kasakit. Ang tanging nabanggit niya ay ang mataas niyang pamantayan sa pagpili ng mga kalahok. At partikular niyang hiniling si Liang Yu. Noong una, akala ni Jiang Yi na dahil lang ito sa pagiging isa sa ilang taong dinala niya sa Blizzard City. Ngayon, napagtanto niya ang katotohanan. Hindi lang ito basta isang eksperimento. Isa itong pagsubok na tanging ang pinakamalalakas lang ang makakaligtas. Tinitigan ni Jiang Yi si Liang Yu at sinabi, marami kang pinagdaanan. Ngunit ngumiti lang siya at umiling. Ako mismo ang pumili nito, sagot niya. Binalaan na nila ako tungkol sa mga panganib bago pa magsimula. At kahit sobrang sakit, sulit ang naging kapalit. Mahigpit niyang isinara ang kanyang mga kamao, namamangha sa kapangyarihang nararamdaman niya ngayon sa loob ng kanyang katawan.
Sa unang pagkakataon sa buhay niya, pakiramdam niya ay isa siyang karerang sasakyang puno ng gasolina, handa nang tumakbo sa pinakamataas na bilis, walang sagabal. Pinagmasdan siya ni Jiang Yi ng mabuti, sinusubukang tantyahin kung gaano na siya kalakas. Dati nang bihasa si Liang Yu sa labanan. Ang tanging kahinaan niya noon ay ang kakulangan niya sa mutant energy, kaya't itinuturing lang siyang isang pangkaraniwang Delta level fighter. Bago ang eksperimento, halos kapantay lang niya sina Xiao Honglian, Xingchan, at iba pang mandirigma. Pero ngayon anong antas na kaya ang naabot niya? Habang iniisip iyon, isang plano ang unti-unting nabuo sa isip ni Jiang Yi. Unti-unting lumitaw ang isang mapanuksong ngiti sa kanyang mukha. Mukhang panahon na para subukan ang bago mong lakas, sabi niya na may nakakalokong ngiti. At alam na niya kung sino ang magiging kalaban ni Liang Yu. Ang mismong miyembro ng kanyang sariling Tengu team. Kinabukasan, sa training ground ng Combat Center. Ipinatawag ni Jiang Yi ang buong koponan para sa isang pulong. Ito ang unang pagtitipon ng Tengu team, na kilala rin bilang Poppy Squad. Walang naging problema ang Black Robe Team sa pamumuno ni Jiang Yi bilang kapitan. Maganda ang pakikitungo nila sa kanya, at dahil na rin sa suporta ni Baili Changqing, madali nilang natanggap ang kanyang pamamahala. Pero hindi ganoon kadali ang sitwasyon sa Celestial Team. Ang dating kapitan nila, si Deng Shentong, ay isang pinuno na may matinding impluensya. Malakas siya, may talento, at isang taong matapang sa bawat kilos. Minsan nang sinabi ni Zhu Zheng na si Deng ay may pambihirang karakter. Bukod pa roon, nagmula siya sa isang mayamang pamilya at hindi madamot kahit pa sa kanyang mga kalaban. Siya ang tipo ng pinuno na hinahangaan at iginagalang ng lahat. Pero ngayon, wala na siya. At ang ipinalit sa kanya ay isang tagalabas mula sa panlabas na lungsod. Dahil dito, hindi natuwa ang tatlong natitirang miyembro ng Celestial Team. Sa training ground, maagang dumating si Jiang Yi kasama si Yang Xinshin, Liang Yu at Hua Hua. Dumating na rin ang anim na miyembro ng Black Robe Team, eksaktong nasa oras. Pagkapasok ni Jiang Yi, agad siyang kinawayan ni Baili Changqing. "Kapitan, nandito na kaming lahat," masayang sabi nito. Ang iba, gaya ni Wudi, tahimik lang na nakatingin kay Jiang Yi, halatang may halong emosyon sa kanilang mga mata. Hindi pa ganoon katagal, si Jiang Yi ay namumuno lang sa isang maliit na grupo sa Tianhai City. Pero ngayon, siya na ang kanilang kapitan. Isa itong matibay na patunay na sa bagong mundong ito, mas mahalaga na ang lakas kaysa sa tagal ng serbisyo. Ang mga lumang panuntunan tungkol sa ranggo at karanasan ay hindi na kasing halaga ng dati. Mabilis na nilibot ni Jiang Yi ang kanyang paningin sa paligid. Naroon ang Black Robe Team. Pero wala pa rin ang tatlong miyembro ng Celestial Team. At alam na niya ang dahilan. Tumanggi ang tatlong iyon na tanggapin siya bilang kanilang leader, kaya sinasadya nilang hindi sumipot sa pulong bilang isang hamon sa kanyang otoridad.
Ngunit bago pa man dumating ang araw na ito, pinag-aralan na ni Jiang Yi ang kakayahan ng bawat miyembro ng kanyang koponan. Alam niya eksakto kung sino ang mga taong ito at kung paano niya sila haharapin. Ang mga pangalan nila ay Yehi, Cui Miao, at Lu Yinghao. Si Lu Yinghao ang pinakamahina sa Celestial Team. Si Yehi ay nasa gitnang antas. Habang si Cui Miao naman ay bahagyang nasa ibaba ng karaniwan. Alas 8:52 ng umaga, ilang minuto na lang bago ang opisyal na oras ng pagpupulong. Dahan-dahan lumakad si Jiang Yi pasulong at mahinahong sinabi. Hihintayin natin ang iba. Pagkatapos, hindi na siya nagsalita pa. Hinintay niya hanggang lumagpas ang alas 9 ng umaga, pero wala pa rin ang tatlo. Isang maliit na ngiti ang lumitaw sa kanyang mga labi. Pagkatapos, pinalakpak niya ang kanyang mga kamay at malakas na sinabi. Ayos, lahat magsama-sama. May gusto akong ipakilala. Dumating si Bailey Changqing kasama ang ilang miyembro ng Black Robe Team. Inilahad ni Jiang Yi ang kanyang kamay at ipinakilala sina Yang Xinshin at Liang Yu sa grupo. Alam niyo na siguro kung sino sila, kaya hindi ko napapatagalin. Simula ngayon, bahagi na rin sila ng Tengu Team. Nagkatinginan ang mga miyembro ng Black Robe Team kay Liang Yu at Yang Xinshin, halatang nagulat. Maya-maya, lumingon si Jiang Yi kay Baili Changqing at nagtanong. Baili, ano nga ulit ang patakaran kapag nahuli sa pagpupulong ang isang miyembro ng investigation team? Ngumiti si Baili Changqing. Ayon sa mga patakaran, ang sinumang mahuli ay makakakuha ng isang malaking demerit at kailangang humingi ng paumanhin sa harap ng buong koponan. Ang investigation team ay isang elite force. Ang kanilang mga misyon ay delikado at maaaring makaapekto sa seguridad ng buong Jiangnan region. Dahil dito, napakahigpit ng kanilang disiplina. Bahagyang tinaas ni Jiang Yi ang kanyang kilay. Oh, mukhang seryoso yan. Kung ganoon, ang tatlong taong hindi sumipot, markahan niyo sila bilang late. Nagkatinginan ang mga miyembro ng Black Robe Team, aliw na aliw sa nangyayari. Kapag nakakuha ang isang tao ng dalawang major demerits, automatiko siyang matatanggal sa investigation team. Talaga bang gagawin ito ni Jiang Yi sa unang araw niya bilang kapitan? Ngunit tumango lang si Baili Changqing, hindi man lang nagdalawang isip. Naiintindihan ko, sagot niya. Ang batas ay batas. Kapag nalabag ito, walang palusot. Iyan ang bakal na batas sa loob ng militar. Biglang may boses na sumigaw mula sa itaas. Hoy! Sino raw ang late ha? Isang mapanuksong ngiti ang lumitaw sa mukha ni Jiang Yi habang tumingin siya pataas. Sa ikalawang palapag ng training ground, nakatayo ang tatlong lalaki na nakauniporme. Nakatingin sila pababa, may mayabang at mapanuyang ekspresyon sa kanilang mga mukha.
Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.